Lalo pang dumami ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese militia vessels sa West Philippine Sea kasunod ng pagsisimula ng balikatan exercises. Ayon kay Commodore Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy, umabot na sa 110 ang Chinese militia vessels na kanilang minomonitor o na-monitor sa West Philippine Sea. Mas madami umano ito kung ikukumpara sa 50 noong nakaraang linggo at malayo rin sa average na bilang po nito sa mga nagdaang buwan. Bukod po sa Chinese militia vessels, meron din pong namataang 11 barko po ng China Coast Guard at tatlong barko ng People's Liberation Army Navy sa West Philippine Sea.
Hmm?
May Navy.
Hmm?
May Navy factor na pare ha.
Ba, Navy, eh, ba, gera na ba tayo?
Hindi ah, hindi ah. Bagamat hindi na alarma, ayaw na umanong isipin. Eh, ba't tayo nyo isipin? Eh, ganun na nga yun. Ng Philippine Navy na ang pagdami po ng Chinese vessels ay dahil sa ginaganap na balikatan exercises kung saan